Ginabilin ko na to. 15 isa para makabenta rin siya.
Hindi po pwede.
Ha?
Hindi po pwede.
Hindi pwede. Bakit?
Pagalitan po kami ng daddy.
Magalit si?
Si daddy po.
Mama mo?
Hindi po. Si daddy po.
Ay, magalit sila. Hindi naman, hindi, huwag mong sabihin. Para hindi naman nila malalaman eh. Ano yung paninda nyo? Ano yan?
Bagong alamang po. Bagong araw.
Patingin na.
Ay? Ito ah.
Patingin na ako.
Lino po.
Alamang na maliliit.
Opo. Lino.
Alamang to.
Opo. Na maliliit.
Ha?
Opo.
Yung mga tropa, may binibenta itong mga bata dito. Alamang na maliliit. Ano ang liliit niya talaga oh. Ang liliit nga. Magkano benta mo?
25 lang po isa.
25 yung isa.
Opo.
25 yung isa. Yung isang supot na ganito, 25. Ito, 25 na to.
Hindi po.
Ah?
50. 50 po dalawa.
Magkano to?
50 po dalawa.
50. Hindi pwedeng kwan? Hindi pwedeng 15 yung dalawa.
Hindi po.
Gina, madali lang naman maghuli nito sa dagat.
Nagalitan po kami. Hindi po. Hindi po sa amin yan.
Alamang. Alamang na maliliit talaga mga tropa. Oh. Itong haling tapat, nakita ko itong mga bata eh, nagtitinda. Ikaw, anong benta mo rin? Paras kaya?
Opo.
Ay, magkapatid pala kayo na.
Hindi po.
Hindi. Eh, paano yun kung siya makakabenta, ikaw hindi? Ginabilin ko na to. 15 isa para makabenta rin siya.
Hindi po pwede.
Ha?
Hindi po pwede.
Hindi pwede. Bakit?
Pagalitan po kami ng daddy.
Magalit si?
Si daddy po.
Mama mo?
Hindi po. Si daddy po.
Ay, magalit sila. Hindi naman, hindi, huwag mong sabihin. Para hindi naman nila malalaman eh.
Pagalitan po kami kaya nag-ano po.
Pagalitan kaya. So pag nakabenta kayo dito, magkano sa inyo?
Hindi po namin alam.
Hindi nyo alam kung magkano ang ibibigay.
20, 30 po. 30. Opo. Bagong alamang po.
Bagoong na lamang. Ay, alamang maliliit.
Hindi, tumatawad pa ako. <laughs> Tinatawaran ko, sandali. Alam nyo ba mga tropa, itong mga bagoong na alamang na to, yung ganito kaliliit ah, napakasarap nito na sausawan ng mangga. Tamang-tama, maraming bunga itong mangga dito. Yung piko kung tawagin. Hinabilhan ko na to, 15. Para makabili din ako sa kanya isa.
Litro dyan ang balay. Ano mabalin na dyan niya?
Ha?
Litro. Litro na nakasalo eh.
Litro? Kasalo lang masapol me.
Litro garo dagi dyan, parang inugas-ugasan eh.
Ah, ni upat nga kay sa butinan.
Pero upat nga piraso ti kurang da niya.
Upat nga piraso di kurang na gamay sa kisme.
Garod eh. Apa na kumakinikirman ko?
Kasalo lang talaga.
Kasalo ang mabalin dyan litro?
Handa pa pa-deposito dyan eh, kwan.
Awanan nagpadeposito niya. Mamantag kita.
Ano, bilhin ko na to? Ha? 15 isa.
Pwede talaga.
Yun na, pumayag ka na.
Ito gini chairman.
<laughs> Nagagalit na si Mrs. Ah, sige, bibilhin ko na tong isa. Ah. No, kwanto, no, kwan, dati kasalamon.
One pero ka. One, one.
Ah, ito, bibilhin ko na to, ah. Ah, sige, sige, sige. Magkano yan? 15 na. <laughs> Ayaw nila talaga eh. Sandali lang, ah. Ah. So, bibilhin natin mga tropa. Isa lang naman yung kailangan natin. Isa lang naman yung kailangan ko. Eh, anong tawag dito? Isa lang yung kailangan ko kasi lulutuin ko na bagoong alamang. O, dito gumilid kayo. Ito may truck. Oh. Binili na natin ito mga tropa. So, hati na kayo sa mga. Yun. Pero ayaw mo talaga 15 isa?
Hindi po pwede.
Ayaw? Ah, sige, sige, sige. Ingat kayo ah. Ah, maraming sasakyan. Ingat kayo dyan. Ah, sige. Mga bata, mga tropa, no, nagtitinda sila na ito. Maliliit na. Alamang, so napansin ko sila kanina. Tingnan, tanghaling tapat. Napakainit pero nagtitinda sila. Ganyan kasipag yung mga batang yan.